Charan!
Kuna yun, kwarog na. Ilan lang kayo magkain.
Halagang 1,000 pesos. Eto na siya.
<laughs> Meron ka ng almusal na ganyan.
Wow!
Oh!
Guys, yung ating lumpia. Oh, di ba ang sarap for only 500 pesos?
500.
Yan, good morning mga ka-dragon. Yan, maulang umaga po sa ating lahat. Ano guys, nandito kami ulit sa tindahan. Magluluto tayo ng breakfast. Yan, pinapunta ko dito sina Peng, tsaka sina Aisa, Greta, para mag-almusal. Yan. Mag-ano tayo, magbibilao yung iba't ibang uri ng pang-almusal. Mga gulay-gulay, ganyan. Ayan. Kami lang ang naka-duty, si Gigi, si Auntie Pasing, at ay kaming tatlo lang. Saturday naman, so hindi masyadong matao. Kaya kami muna. Ano, Je? Ayan, syempre, maaga kami dito. Nagluto na ako ng sopas para pangbenta. Tsaka, lechong paksiw. Tsaka sisig. Yun talaga kasi yung bestseller sa amin. Yun yung laging hinahanap. Kaya everyday kaming merong ganun. Ayan guys, magluluto na tayo ng ating pang-almusal. Para pagpunta nila dito, luto na ang ating kakainin. At syempre, maggagawa rin ako ng chow pan. Sarap yun. Eto naman yung masarap. Pritong saging na saba. Favorite to ni Popot at saka ni JD, kaya nagluto ako. Ayan, ito naman yung ating ham. Ayan guys, ito na yung ating chow pan. Ayan, ito na siya. Ang aming almusal. Ang sarap.
Sharon!
Kuna yun, kwarog na eh. Ilan lang kayo magkain.
Halagang 1,000 pesos. Eto na siya.
<laughs> Meron ka ng almusal na ganyan.
Hindi, joke lang. Sa atin lang naman. O, JD, ara, bravo mo.
Dahil maaga ang aming bisita, si JD ah.
Wow!
Wow! Ba't nilagay mo pang road?
No.
Dito.
Hindi.
Bago?
Oh!
Wow!
Wait lang, what is the color? Oh, blue!
Blue!
Very good.
Very good! Yay! Talaga naman.
Pwede nang magkain!
Wow, dami naman ulam, JD, oh.
Oh, hindi mo tinawag si Ate Popo.
Dami naman ulam ni JD, ah.
Ta?
Wow, enjoy, enjoy na ang bebe namin, ah.
25!
Dami siyang ulam, ah.
Saan ka? Gusto mo ng fish?
Oh, ang dami pa naming saging. At magkakape tayo. Ayun na.
Ano, gusto niya magkuha ng tuyo.
Kastoy kung ganito sana everyday.
Every day, every day.
<laughs> Ganito sana tuwing umaga, Jay.
Kaya nga.
Para sipagin magtinda. Hala, wag yung tuyo, bebe.
Nasawa ka na kasi.
Maalat yan.
Ay, cravings mo yung... Ayan na!
Oh my God, dito ka.
Wow, sarap naman. Nagluto rin ako ng sopas pang tinda namin.
Magsopas ka, pero kinda, lugaw.
May nagsupas ng raw.
Meron. Binamano namin si Pong.
Blow na blow.
Wow! Wala pa si Ate Yang Yang.
Binamano namin si Pong Rizal.
Inaantay namin si Ate Popot.
Ano? Hot? Ay, gusto mo yon?
Galing, oh. Ito raw gusto niya, oh.
Naku, ayaw niya na ng sopa.
Ay, no, no, this
Ito raw gusto niya. Gusto niya yan, rice. Hindi pwedeng pa ganyan-ganyan lang yan. Ano, JD? JD! Sarap yan? Bo, galing talaga magkain ng banana. Wow! Yan, magkape tayo, guys!
Kape sa mainit.
Siyempre, magkakape tayo dahil, ano, masarap ang kape sa umaga.
Hindi mo sabi.
Buti pa si JD, oh. Nalaing dati.
Solve na naman ang agahan ng ating bebe.
At talaga naman. Napakabilog talaga.
What is the color, JD?
What color is this?
Oh,
Blue.
One.
very good talaga eh.
This one, what color is this?
<laughs> Basta't may nasimulan na.
Puro blue ka naman eh.
Muta eh. Blue.
Ah, ito, color blue. Oh, oh blue.
Blue.
Color blue.
Very good ah.
Color pink yan. Ito yung blue.
Isa-isa lang, JD, no? <laughs>
Basta blue lang lahat.
Tapos color.
Color blind ako.
Isa-isa lang.
Blue lang yung nakikita ko.
Bukas na naman, JD, no? Bukas pink.
JD, ito. What color?
Color blue.
Blue rin. Diyos ko po. Blue din daw to.
Red.
Blue.
Red.
Talaga naman yung baby namin, ah. Na si ate!
Nandito pala si
Peng!
Ayan na si Ate Popo.
Namamangga ang mata na ate Popo.
Nag-chat ka man daw kasi, paalis na kayo. <laughs> Hindi na nakasabay.
Hindi niya na raw na ikuan.
Umaligo pa din, anong oras na?
Eh, may kalaro ka na?
Ay, Didi.
Oh, laro na kayo. Init man. Yay! Baba ikaw eh! Baba ikaw, dali!
Pag napatag to, yan, pwede na kayo magtakbo-takbo dyan.
Ayaw niya yan.
Papahakot pa ulit kami ng ano, ng buhangin. Ang ganda naman ni ate.
Balang si Paul?
Kahapon, kala ko lagnatin eh. Ha? Sino?
Kalaki na ni Popo.
Dali, punas ang ano mo, oh.
Kalaki niya na.
Hmm? Hindi, ito, di ba, ano, kulang pa ng buhangin tong pinapatag namin dito.
Kalaki na niyang. Kalaki na niyang yan.
Wait lang, punas mo na yung sa likod mo, oh.
Ala, yan na si JD. Ala! Ala, bilis!
Oo. Naantay namin maglilim dito sa aming kwan.
Katagal maglilim.
Naka, ano kasi yung araw eh, nakaganon yung araw. Kaya,
Ayun, may sitaw tayo. Ay, bitaw pala. Ituro. Sinabi niya lang niya pa lang.
Dede!
oh, let's eat na! Halina kayo. Kain na tayo, guys. Tara na, kain na tayo. Yang, halika na.
Oh, eat na daw ikaw.
Yang, come on. Favorite mo yun, oh, saging.
Yung sopas dyan, oh, pakainin mo.
Kain na kayo.
Sana yung payong dyan mo sana yung sabi ko.
Hindi na lang sila na doon. Nagkuhan na kami.
Yay!
Lilim. Na!
JD na eh. Na.
Dali,
Diyos ko po, Oh, si JD, oh, talaga naman.
pagkainan talaga ay
Ano ito?
Wow!
Chapan?
Ay, you want banana?
Chowpan-chowpanan.
You want banana?
Na ano yung kwan, nasira, yung mga ganito gulay.
Oo, talaga.
Oo, nag-asim siya. Kaya ginawan ko na lang ng paraan.
Oo.
Mayroon siyang ano.
Sawa ng pan.
JD!
Dito ka muna, saging.
Ay, nagkape ka ba? Ibalik ko na to. Baka mahulog eh.
Mauna ka na nga kumain eh. Kasi, eh, ano?
Sarap naman ang tuyo. Ito yung tuyo na hindi masyadong maalat. Masarap ang tuyo dito sa ano, Mindoro. Sarap ng talong. Ay, ano? Pa-fry. Yang! Ano gusto mo, Yang?
What do you want?
Bili kain na!
You want banana?
Wow! Favorite ni ate.
<laughs> Interest Ay, let's eat na!
Wow! Sarap! Kana.
Nagsopas ka, ante? Maya, hindi, ayan ako sa'yo kasi.
Kay yan yan.
Ala!
Kayang yang.
Dami-dami. Parang ngayon ko siya. Ah, wala tayong sausawan sa farm. Popot?
Kain ka po, Pot.
Kain ikaw?
Masarap ang almusal ah.
Yes, ganito sana lagi.
Yes, ganito sana lagi.
Sinipag ako magluto. Kagabi na.
Saan ka nakakuha ng ham?
Sa'yo.
Ha?
Hala, oo, kanino yan? May naglagay doon sa ano.
Saan ka nagkuha? Saan?
Kala ko sa'yo yan galing.
Yung spam.
Saan galing? Eh, saan? Saan nakahanap?
Nandun sa may ano, sa lababo. Doon sa may lutuan.
Lababo niyo? Wala, wala man ako nilagay.
Kala ko nilagay mo doon at nag-chat nga ako sa'yo kagabi. Saan galing yun?
Baka si ate. Nako.
Igretching.
Saan galing yung ham? Hmm? Sino naglagay doon nga Rod?
Hindi naman alam ni Ping na magluto ako.
Itong ham?
Spam?
Spam pala.
Yung spam? Saan galing?
<laughs> Hindi ko alam.
Sabi niya kay Aisa daw.
Nag-chat siya kasi kagabi. Sabi ako may spam pa sa bahay.
Sabi ko ano,
Sabi ko wala na. Tinatanong ko saan siya nagkuha ng spam.
Isa.
aba, favorite pala ni Yang Yang ang banana ha.
Bane?
Yang, gusto mo ng banana?
Ken Claro.
Some.
Ano? Ano to pa?
More banana?
Lumaban ni Okra. Tayo mo.
Ayan guys, wala si Auntie Ligaya at si Camera Girl, tsaka si Unsang. Dahil di sila naka-duty ngayon.
Hindi rin naman kami kanina.
Pero mamaya yata pupunta sila dito. Titirahan na lang namin ng ano, pagkain. Ay si Kuya Arnel, oh, baka magbili ng... Ante, magbili ka daw ng talong.
Tawag ka!
Sipag talaga doon ni Kuya Arnel.
Kaya nga.
Maglibbi ka mo.
Ito na. Kalambing eh, no?
Oo, makon siya
Kaya nga, tagal niya magsalita.
Oo.
magsalita, malumanay.
Naghahanap ka kanina. Oo, ito na.
Ako na ang lumalapit sa'yo. Talaga naman tong dalawa, oh. Ang sweet naman.
<laughs> Tawa si JD.
Kuya Arnel, siya si Auntie Pasing, di ba?
Kilala mo siya? Sa Ate Pase?
Di ba yan yung bet mo?
Di ba yan yung crush mo?
Katawa man.
Naghahanap ka ng talong? Oo, ito na. <laughs>
Nakatawad ka pa, ante. Magkano daw, ante? 20 yan.
Oh. Mm. So, ayan guys, may pa-order tayong isang bilaong pansit, tsaka isang bilaong lumpia.
Ayan. Ura-urada guys.
Ano to guys, rush. Nagpunta dito yung bumili alas 9:30.
Isang oras lang.
Sabi niya alas 11 daw kunin niya na.
Kalma.
Saan pwede na itong sabaw na to?
Lumpiang Shanghai.
Hirap pag-rush. Nangangarag.
Siguro ano yan, baunin nila sa sementeryo. Yung ating lumpia. O, di ba ang sarap for only 500 pesos, 75 pieces.
500.
Kuwan man kasi rush.
Kung
Ano sabi ko na? Kung hindi sana rush.
thank you po.
Thank you ha. Pasensya lahat ng napagalan.